Hello guys.
Guys,
Nagtatago po ako guys.
guys, nandito.
Hindi, sobrang init guys. Maitim ako eh. Puputi muna ako ngayon. Hindi, joke lang. Sinamahan ko lang si Kuya dito sa Well Health Center. Na, ay, O C G? E C G? E C G. <laughs> Shout out po sa mga followers ko dyan. Ay. Ito po yung building ng square. Ah, dito si square. Dito. Ayan. Bawal kasi na mas doon. Papasok po kayo sa mesa. Watson. Bibili po ng gamot si Kuya. Christmas muna. Bawal ito eh. Christmas muna. Ayan. Ayan guys. Watson.
Pampakalma na daw daw yan, no?
Bili po ako ng gamot.
Kailangan ng reseta pag bibili.